Panloloob sa isang coffee shop sa QC, nahuli-cam. NEWSCOOP mula kay Judith Estrada Larino.
Sapul ng CCTV ang panloloob ng dalawang kawatan sa isang cafe sa Novaliches, Quezon City. Sa kuha ng CCTV, nakita ang dalawang salarin na pumasok sa loob ng cafe mula sa likuran na may suot na sombrero habang ang isa ay nakasuot ng hooded jacket. Nang makapasok, sinubukan nilang buksan ang kaha ngunit nahirapan sila. Nang walang mapala, dito na sila nagpasyang damputin na lang ang speaker na nasa counter at dalawang helmet. Nakita naman sila ng gwardya sa katabing establishment kaya mabilis na tumakas ang mga saspek. Sa kakamadali, naiwan nila ang nanakawin sanang speaker at mga helmet at tanging barena ang natangay ng mga saspek. Nagpapatuloy naman ang backtracking ng mga pulis sa mga CCTV malapit sa lugar para matunton ang mga saspek. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.